Yan. Hi guys, kape tayo. Ikaw na.
Mainit pa.
Dumayo pa kami ng kape sa ibang bahay.
Mainit.
Init pala. Kaya tayo guys. Sama ko ang aking kumaring maganda.
Tayo.
Dumayo kami ng pakikikape dito sa aming kapitbahay. Walang pambili ng kape kaya dumayo. <laughs> Maganda, di ba?
Mm.
Pagka ano ba, wala kang kape sa umaga, punta ka sa kapitbahay. Eh, siyempre, nahiya naman yung kapitbahay na hindi ka pakapehin.
Makakakape tayo.
Eh, di, ito, <laughs> nakakape ako ng libre, di ba?
Hindi ka pa nagkape nung umalis ka.
Ganun lang. Hindi ako nagkape. Dahil, pagka halimbawa wala kang pera, advice lang. Punta ka sa kapitbahay. Kasi, <laughs> ang mga Pilipino, nahiya pagka walang may harap sa'yo. Kaya, yan, kape ang pangbisita.
Kape ang pangharap.
Kaya, eto, nakalibre na ako sa kape, di ba? Sa aking kumare, yan, kasama ko. Pamilyar na sa inyo dahil madalas ko siyang kasama. Inom tayo ng kape.
Kasama kainan.
Ayan ay maganda yung sikat ng araw. Ayan ah. Ano
Buti na nga lang kahapon na lang umuulan. Ang lakas ng ulan kahapon, lakas ng hangin.
ang lakas ng ulan kagabi guys dito sa San Miguel. Kaya ingat pa rin.
May hangin pang kasama.
Kung may hangin nga, malakas pa yung hangin kahapon. Kaya, yan.
Alam mo, pagka humahangin ganun, Mare, ang iniisip, sinasabi ko na, naku, kako, yung mga anak mo, kako. Yung bahay nila ay naano. <laughs> Basta humangin na sila, basta humangin ng malakas.
Yun nga lang.
Naku, kay kako, yung mga anak mo, yung mga apo mo, kako doon. Sabi ko gano'n. Pero ako ninenervyos naman sa amin. Pag yung patak ng ulan na gano'n eh.
Yung nakakape ka na, may chika pa, di ba? <laughs> Yeah. Kape-kape lang kami.
Puti na naman yung buhok mo.
Yeah. Enjoy your coffee too.
Alam mo, kape na lang.
Bye, bye, bye na. Bye na.
Bye, nakakape na kami. <laughs>
Mwah, mwah.
Tama, mapait yung kape.